Morning, sir.
Morning, morning, class. Prepare one whole sheet of paper for the long quiz.
Diyan na si sir. Good morning, sir.
Yes.
I-excuse po sana namin si Nicole SSG meeting.
Miss Nicole. Hala, may meeting pala kami.
Sana all excuse.
Excuse ako, sayang, di ako makasali sa long quiz. Kaya yan, alam ko mahirap pero go lang.
Sana all. Hala, unfair.
Una na ako, ha. Nag-SSG lang para ma-excuse. Oh, ano? Kayo na lang dito sa harapan magturo.
Guys.
Ako na lang dyan.
Oh, respeto naman.
Iingay niyo?
Excuse me, ma'am. Pwede po ba pa-excuse yung mga dance troupe?
Yes. Sino member ng dance troupe dyan? Labas.
Bye-bye.
Any volunteer kung sino mauna mag-oral?
Sir.
Na all brave.
Wow, totoo ba to?
Oh, Mr. Gomez for the first time.
Ah, wala sir. Excuse po kami ngayon sir, mga athlete. May training tsaka yung banda daw sir.
Yan lang pala.
Ikaw talagang bata ka. Sige, sa mga athlete at banda dyan, you may now go out.
Uy, makinig kayo kay ma'am ha.
E di wow, sana all. Nakakaasar ka. Magbabanda na din ako.
<laughs>